Ito na mga kalayas, yung pinakampasunog po natin oh. Sabi nga ay hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan. Yan, medyo may pagka-primitive ang style po nito ano. Ayun po mga kalayas, matagal-tagal din po tayong hindi nakapag-vlog ano. At after five days, naandito na po uli sa ating pahingahan na kubo ano. So kung mapapansin nyo po yung ating mga vlog po ano, para sa mga bagong pasok at sa mga hindi po nakakaalam, pag tayo ay bakante, saka pa lang po tayo nakakapag-edit. Ito po yung ating balimbing oh. Inilipat po ni Kuya dito sa Bilao. Ilalagay ko po ito sa isang garapon para meron po tayong pang stock in case na magluluto po ng yung pwedeng asiman. At ito rin po yung ating gagawing tsokolate ano. An, ito po ang update mga kalayas oh. Dito sa ating fish pond. Ayan, so far okay naman at araw-araw naman po itong pinapakain ni Kuya ano, yung ating mga tilapia dyan. Ayan, ako po ay napapasyal na rin po din eh kay Kainsan, kay Kuya Anthony po.
Iyo.
Ay ngayon, naabala pa po natin si Kuya Anthony ano, gawa ng ay naman po at kami magkalapit ano, doon po sa area number three.
Salamat. Hindi ah. Wala. Oo, kabilaan lang.
Oo. Ay ayun, di unang-una ay salamat Kuya Anthony ano.
Oo, ayos yan.
Are, ay makikita mo din sa vlog ko.
Oo.
Itong kalabasa na ito ay medyo natagalan din ano. Kasi kung napansin nyo po dun sa recent vlog natin na ito pong kalabasa na ito ay naandito na po sa ating kusina at galing po ito kina Kuya Anthony, kay Kainsan. Mayroon na akong naisip dito sa kalabasa na ito. Remember mga kalesa, ah, hindi natin alam kung anong magiging resulta nitong plano ko dito. Basta ito, gagawin ko po siyang leche flan sa balat ng kalabasa. Yung para mga primitive po ba, yung mga sinaunang klase ng pagluluto. So ayun, itatry din natin at ayun, sa abot ng aking makakaya, hindi ko alam mga kalesa kung masarap o hindi.
At ayun, tingnan na lang po natin yung magiging resulta. At saka ito mga two and a half or three kilos. Wala po kasi tayong timbangan dito. Anyways, yan, uh, without further ado, uh, ito na, sisimulan na natin. Ito na ang aking ipambibilog, ano. Yun oh. Ito na mga kalayas oh. Mukhang maganda tong kalabasa na to ah. Tatanggal ko na yung mga buto. Uh, tatanggalin na po natin yung pinakang laman. Ah, maganda oh. Ba, mukhang maligat. Yan yung mga kalayas oh, parang pansit. Oh, ang ginamit ko po yung pang kayod ng buko. Kaya parang ganyan po. Una po, kinutsara ko, kaya square-square po yung nasa ilalim. Tapos, ito na po yung naging resulta oh. Hindi ko na masyadong kakapanipisin at baka naman masira ano. Baka hindi kayahin. Yan, okay na po ari. Ayun, so aring takip, malaki-laki pa rin po. At pwede pa naman po itong lutuin ano. Dadalhin ko po sa bahay. Mash po natin ari. Oh. Awas na rin po. Mm. Tansya ko po ay masyadong marami yung kalabasa ano po. Kaya ang gagawin ko na lang po, itong mga malalaki po na kinutkot ko po ng kutsara. Ayan, no, malalaki naman po ano. Isasama ko na rin po dito para dadalhin ko na lang po sa bahay. Lalagyan ko po muna ng plastic para hindi po siya dapuan ng langaw ano. Isa lang po ang naiisip ko pag dinala ko po ari sa bahay. Ari po ay pag hindi lalagyan ng pasayan, ano, yung parang hipon po na tuyo, tapos gagataan. O kaya naman ay igigisa lang.
Lagyan po natin ng tubig. Ayun, habang nagpapalambot po tayo ng ating kalabasa, habang pinapakuluan po natin, meron ho akong ibabahagi sa inyo. Kunin ko po yung mga buto kasi pwede po natin itong gawing, alam niyo yung dragon seeds. Pwede po yun eh, ibibilad lang po natin, lilinisin natin to tas ibibilad natin. Pero ito kukunin ko dahil tayo na may nagbe-bake. Pwede po itong ilahok sa dough ng pandesal o kaya paggagawa po ng muffins or cookies. Pwede po itong ilahok, ano, isasangag lang po o kaya ipatutuyuin ng husto. Ito, oh. Ito naman pong laman na ito, pwede naman po itong ipakain sa manok o kaya po ay sa baboy at edible naman po ito. Ito na mga kalayas, oh. Isama ko lang po din sa ating patuyuin, ano. Medyo mahirap pong tanggalin yung mga dilaw-dilaw kahit hugasan na. Pero kapag po ito natuyo, yan po ay madali nang ihiwalay. Sa tansya ko pwede na are. Ah, pwede na. Tatanggalin lang po natin yung pinakansabaw, ano. Ginamitan ko na lang po ulit ng food processor mga kalayas, itong ating manual food processor. Pero kung sakaling gagayahin nyo po at wala po kayong food processor na katulad po nito, pwede rin naman pong mano-mano. Ari po pala ay lumabas lang ng three cups na ganito. Dahil hindi pa natin tansya yung mga sukat-sukat, ay marami po tayong adjustment. Ano po? Ganda ng texture, oh. Yun, oh, para na siyang paste. Ito na mga kalayas, oh. Magmix na tayo. Kailangan po natin ng bali labing isang itlog, sampung egg yolk, tsaka isa pong whole egg, ano. Ilalagay ko na po muna lahat din sa isang bowl bago tsaka ko po kakamayin. Ayan, oh, baka kasi madurog. Hmm. Para pong maliliit yung burok nung nakuha kong itlog, ano, yung nabili ko. Ayan, oh, ganyan po ang gagawin ko, oh.
Para makuha po yung pinakang, ay parang hindi pa rin. Paano ka ito maiihiwalay? Ganito po ang gagawin ko mga kalayas. Gawa ng hindi po ako marunong ano. Naghugas naman po tayo ng kamay. Pasensya na po, hindi po talaga ako marunong maghiwalay ng ganito. Ito lang po yung alam kong po pwede ano. Para maihiwalay po oh. Hmm. Ayan po oh. Hmm. Hindi ko po alam kung ano, may machine yata ng ganito, yung pinakang separator. Hmm. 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 Kita niyo naman mga kalayas, oh, na talagang nahiwalay siya oh. Bali ito po ay sampu nung kulay dilaw at saka po isang buong itlog. Hahaluin lang po natin ano. Kailangan po kasi nung isang buo para medyo firm ng konti ano. Pag na lang pong masyadong kakahaluin, okay na po yan para hindi po siya masyadong magbabol ano. Mm. Yan, okay na po. Tapos, bali ang nabili ko po kasi na gatas mga kalayas ay one kilogram. So hindi na po ako maglalagay ng asukal. Gawa ng adjusted na po ito ano. Kung sana yung medyo maliit-liit na gatas, okay lang po sana makakapaglagay tayo ng asukal. Eh sobrang tamis naman na po nito. At ito po yan, one kilogram. Wala po kasi akong mabiling medyo maliit-liit ng konti, kaya in-adjust po natin ano. Ilagay lang po natin dito sa condense aring itlog. Tapos ito po, evap one hundred forty milliliters mga kalayas. Konti lang din yung nilagay natin para hindi masyadong watery yung ating leche flan ano po. Ayan, lagyan lang po natin ng vanilla. one teaspoon. Para medyo may bango naman po ng konti ano. Para hindi rin masyadong mangibabaw yung lansa po ng itlog, yung amoy. Ayun, so ngayon mga kalayas, ito po kasing itlog natin na nilagay dito ay medyo kailangan pong mabalanse yung, yung lansa. Ngayon po, ang maganda po sana dito, kalamansi ang ilalagay since wala po tayong kalamansi. So kung ano lang po yung available, kagaya po nung sa ginawa lang natin sa jam ano. Ah, maglalagay po tayo ng vinegar. Ayan, vinegar po yan. One half teaspoon lang po yung ilalagay natin. Pero kung ito po ay kalamansi, at least one teaspoon ano po. Ayan. Konting-konti lang pong vinegar mga kalayas, baka maparami. Ano? So lagay na po natin itong three cups ng ating puree o yung smashed na kalabasa. Ito mga kalayas ay hindi po eksaktong three cups. Ito po ay kulang-kulang three cups approximately.
Ay, ito mga kalayas, nag-adjust po ako depende sa mga available po natin dito ano. Kung konti lang po yung condensed milk natin, kung mga three fifty milliliters, maglalagay po tayo ng asukal. Since one kilo po yung nabili natin at yun yung available, mag-a-adjust na lang po tayo, hindi po tayo maglalagay ng asukal. Kaya ito po mga ginagawa natin dito sa bukid, mag-a-adjust po tayo depende sa kailangan po nung ating leche flan ano. Pero malaman mamaya kung mabubuo ito. Pero kahit papano naman mga kalayas, nag-research na rin po ako kung paano ba ginagawa ang leche flan ano. Maglagay lang po tayo ng mga mahigit one half cup ng asukal ano po. Dito po natin tutunawin. Yan, konti pa. Para dito po sa shell natin ano, panlagay po sa ilalim. Ito na mga kalayas, yung pinakampasunog po natin oh. Hindi na po natin masasala gawa ng ito pong ating mixture ay meron pong smash na kalabasa ano po. Ay hindi po yan lulusot sa ating strainer at pinong-pino po yung aking strainer. Ayun po mga kalayas. Gusto ko pong pag-eksperimentuhan ano, aring ating panggagawa na ring leche flan sa kalabasa. Para medyo primitive po ng kaunti yung ating pagluluto. Ang gagawin ko po ay direct dito sa ating lutuan ano. Pero nilagyan po natin ng foil para sure na sure ano po. Yan. Ito mga kalayas ha. Sabi nga ay hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan. Yan, medyo may pagka-primitive ang style po nito ano. Hindi po natin alam ano, pero ito ay sabi sa Google, ito daw ay mabisa ding ano, para daw clay pot din yung ganito ay. Ano, testing lang yan mga kalayas ha. Huwag pong gagayahin kung sakaling tayo man ay nag-aalangan ano po. Actually, meron naman po ako ditong steamer pero itatry ko lang din ano na direct po siya, direct heat ano. Sabagay, indirect pa rin naman kasi meron po tayong foil na one, two, three, four. four layer po ano, apat na sapin.
forty-one minutes na mga kalayas. I-check lang po natin kung siya ay nagseset na sa leche flan ano. Ayun oh. Ayan oh, halos hindi na niya kayanin oh. Para magseset na siya eh. Hindi po nagkaigi. Ayan oh, lumambot na yung ating ano. So alams na, hindi talaga pwede. Lumambot yung ating pot, ayan oh. So kailangan kong maging honest sa inyo mga kalayas. So yung mga ganitong failure, kailangan nyo rin makita, ipapakita ko. Pero may solusyon pa rin naman po. Ang gagawin natin, <laughs> dito na natin ilalagay sa ating palayok. Mm. Binukal ko yung ilalim oh. Tikman natin. Usok. Masarap siya eh. Kung lang talagang nabuo nga ito, ay di mas okay na okay na ano. Mm. Tuloy ang bange. Hanggat may pang-apoy. Banatan natin to ng banatan. Mag-uulit ako ng stopwatch, no? Mag-reset tayo. Back to zero. Sabi nga ay hindi malalaman kung hindi susubukan. Sa iba siguro hindi napapakita yung mga ganitong failure, pero tayo, as is, tuloy lang, no? Hindi naman sa unang pagkakataon, perfect agad tayo. Kailangan talaga natin ng foundation. Oh, mga kalayas, oh. Hindi siya talaga nabuo. Mm. Naantala. Failed. Failed si Kalayas, ano. Ang masasabi ko lang, ah, hindi naman talaga natin makukuha ng perpekto agad yung mga gusto natin sa buhay, ano, pero ganun talaga, that's life. Sabi nga ay yung failure natin, yun yung best teacher natin, ano. Kung saan tayo nagkamali, doon tayo matututo. Ayun, so for this episode mga kalayas, gusto kong maging honest sa inyo, ano, at gusto kong maging open kasi baka mamaya sabihin niyo bakit laging perfect yung ginawa ni Kalayas. So mas mainam na na ganito na nakita nyo, uh, talagang tayo ay nagpa-practice. Uh, this is yung first time ko na talagang totally naging failure ko, ano, dito sa vlog na ito.
Anyways, uh, yun, hindi naman ibig sabihin nito na susuko na tayo at ako na may nag-e-enjoy ano. Ayan, ganun lang talaga mga kalayas. At ito naman, ay dadalhin ko na lang din sa bahay para gawin naming minatamis or masarap naman eh. Wala naman tayong ibang nilagay na kung anong ingredients. At sa tingin ko nga, inaantala yung kanyang pagkakalipat ano. Kasi yung ilalim medyo nagbabind na ng konti kanina nung iniskop ko siya ng kutsara. Dito sa failure na to, lalo tayong magiging mahusay. Ayan, ika nga. At hindi naman ibig sabihin mga kalayas na nag-failure tayo dito sa leche flan ay buong buhay ko ay nag-failure na ako. Next time, alam ko na yung action taken na gagawin ko o alam ko na yung bagay na hindi ko dapat gawin. So yun lang, at maraming maraming salamat sa inyong pagsama. At ito, yung ating paligid. So that's it. Maraming maraming salamat po. Sana'y patuloy nyo pa rin po akong suportahan. At kung hindi pa po kayo nagsasubscribe sa aking channel, ayan, subscribe lang po kayo. Ingat po kayo palagi. God bless us all. Peace out. Ay mga kalas, meron ako naisip. Si Kuya Ka-best friend ho ay dumating. Sabihin ko, ifo-food review namin itong minatamis na kalabasa. Pero hindi niya alam na leche flan, ano mga kalas. This is how I enjoy this vlog, ano. Total, tayo naman ay naging fail dito. So enjoy na lang natin, ano. Make this moment na make this vlog enjoying, ano mga kalayas. Ayun. Kuya Ison, kakainin natin na rin akin niluto. Dali ka. Kakain na tayo. Ah, ayan. Basta ito ay hindi alam ni ka best friend. Ayan lang natin. Ayan po, kasama na natin aring ating hurado.
Na po, kakain na po tayo.
Ayan.
Yeah, salamat.
Tikman mo na ari.
Oh.
Yan ay ngangay mula matitikman.
Salamat po Panginoon sa biyaya po.
Oh. Yan, kami po ay kakain mga kalayas. Yan.
Kain na po. Oh.
Namnamin nyo na po aring ating paligid din eh, ano.
Ay, ano, sarap na rin ito. Yung minatamis ah. Oh. Yan, kakain.
Hala, tikman mo kung ano yan.
Ano ba ito? Minata...
Basta't ang kludiyan ay ako'y galing kinakainsan. At meron siyang, oo.
Kalabasa? Oo.
Yun ang kludiyan.
Kalabasa, kaka... Nay po, kakain po tayo ng minatamis na kalabasa. Oh, ah, ah, talagang pagkasarap. Ano ba ito? Parang dinor. Paano ba ito?
Di ba't si nanay ay nagmiminatamis ng kalabasa, tanda mo ba?
Oo.
Kaya ito naisip ko ay, yung kalabasa ba na di ba't yun ay yung hiwa-hiwa talaga ng ginagawa ulam, di ba't nilalagyan ng tamis?
Oo. Oo, pwede yun.
Yun ang ginagawa nila.
Ito pati pwedeng, pwedeng gawin itong ano, yung, alam mo ba yung bilikoy?
Ito naman dinurog. <laughs> Yung bilikoy ba?
Hindi. Yung parang otso, yung binibiling otso. Ano nga bang tawag doon?
Ay, yung parang balul, balul-balunan, balul-balul.
Balul-balul. Yan, utol, balul-balul. Oh. Yan, kakain po.
Ayan, food review na naman at talagang sabihin nataba na naman si Kabis Prime.
Minatamis. Yan, ang sarap po.
Tikman nga natin.
Ng minatamis, healthy foods.
Oh, ah.
Mm-mm.
Ba't naisip pa rin minatamis na rin? Ang sarap ah.
Masarap ano?
Oo, minatamis.
Mm.
Kakain po ng minatamis. Mm. Ano bang sahog ba nito? Parang may gatas.
Meron itong gatas, arnibal, yung parang medyo malalasahan mo na parang pasunog. Ayun.
Hmm, kaya pala oh. Sarap. Kakain po ng minatamis. Mm.
Ala, yun sabihin kung anong anong masasabi mo naman, Kuya Ison.
Parang may gatas. Mm.
Mm.
Itlog oh. Kalabasa mash.
May itlog.
Ito masarap kalabasa mash.
Mas kalabasa.
Mm. Ang sarap ano.
Ayos din nga kaya.
Sarap. Lasap mo yung bawa oh.
Magugustuhan ka ito ni nanay.
Lasap yung krema. Mm.
Ang kagandahan nito ay sa palayok.
Oo nga, ba't yan naman nakaganyan?
Sa palayok ko niluto.
<laughs> Gamit na gamit na ng palayo kaya, no? <laughs> Nasa.
<laughs> Hindi ko na po mapigilan mga kalayas. <laughs> Hindi, ano po, Kuya Ison, ito ay ano,
Ay, tama ah. Ha? Ano ba ito? Bakit kita akong tawa? Ano ba may nilagay ko ba dito? Ha? <laughs>
<laughs> ito ay leche flan, hindi na buo. <laughs>
Leche plan ba? Minitamis ah. Di ba ta leche plan nasa ranera?
Oh, ay di ba? <laughs>
<laughs> Ha? Kaya pala taon-tawa rin sinutulay, ha?
Hindi na buo.
Ah, leche plan hindi na buo.
<laughs> Mahirap mga kalas mag-artista talaga, hindi mo mapigilan.
Ibig sabihin eh, ang ano nito yung sana leche plan ang direct to the point, kumbaga parang ganun.
<laughs> Ito leche flan. Oo.
Pero masarap, minatamis.
Mm. Niluto ko ay doon, doon sa balat ng kalabasa.
Sabi, ari ba yung ganun?
Ay, lumambot. <laughs> Pero, pero masarap.
Ari. Kaya pala parang may pagkalasang leche plan din.
Hindi lang nabuo. Ano? Yun nga ay. Um,
Oo, parang malapit na siya. Mm.
ayun talaga malalasahan mo, kaya lang ididurog. <laughs> Ayan.
Ito po ang tamang luto. Nasirang plano.
Lasapin mong maigi, Kuya Ison, yung alam mo yung leche flan na nilagay sa freezer, tapos lumamig.
Oo nga. Mm.
Ayun, parang gumanon ito.
Para nga, yun nga, kaya yun nga ang...
Yun, yun ang ito yung leche flan talaga. Mm.
Ito po ang tunay na leche plan pala, ngayon ko lang nalaman. Nalitse yung plan. Nalitse yung plano.
<laughs>
Ano?
Eh, kaya naman.
Pero masarap.
Ang sarap.
Ibig sabihin sa nagkamali.
Minatam niya.
Sa nagkamali ko ito leche plan.
Ay siguro na antala yung yung kalabasa ba? Di gumanon ay humupyak.
Mm.
Eh di ako'y dali ang dali ah.
Ay kung nilagay ka sa lenera, palagay mo.
Ay maaring buo. Naantala ito ay. Um,
Para kung nabatilaw sa sinaing.
ay parang gano'n, naantala. Parang sa sinaing ay mm, nahilaw.
Um, nabatilaw nga, hilaw, nahilaw. Pero aron may masarap at luto na.
Buluto naman ito.
Oo. Pero sarap po ito, tapos sumbayo, masarili na ngayon.
Kuya Ison, dudurugin din naman ay pinagdurog na kita.
Ha? Ah, sarap. Mm.
Mm. Ayan, kain po. Masarap daw po pala naman aring kaya pala tawan-tawa. Ako ta napapatawa eh.
Oo nga, ay, talagang minatamis po ang aking intro. Ay, minatamis ayo.
Mm.
Masarap, parang di mo malalasahan yung kalabasa, no?
Leche flan nga talaga ito. Yung lasapin yung tamis.
Oo nga.
Yung talagang leche flan na parang dinurog na.
Mm.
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 Ah, masarap. Gawa ng pasunog.
Ang leche flan pati nilalagyan ng kalamansi. May kalamansi ba to?
Ay, wala nga ako kalamansi, vinegar ang nilagay ko. Para pang alis ng lansa.
Yun eh. Oo, yun. Pang-agaw ng ano yun.
Nilagyan ko na rin ito.
Sarap.
Yari din pala. Ito pala ilang llanera, ano?
Oo. Salamat po sa aking magulang po at guro na nagturo po sa atin ng paghawak ng baso. Ano po, yung ganito. Salo po sa ilalim, okay lang ka, utol.
Mm.
Gawa po ng nung una, ang paghawak ng baso namin ay hindi nga po ba, hindi pa ba nasapul na alam, ay sa ganari, sa labi. Ay sabi po nung aming inay at ng guro, tinuturuan po ba ng posisyon ng paghawak? Yan, nakaganto. Oh. Kumbaga yun po yung <laughs> aking natutunan bilang isang, oo nga, di ba iba yung sa ganari?
Para hindi mad, mad siyempre iinuman. Mm.
Panalo po, aran niluto ni Utol na leche flan. Ito po ay naprank po pala ako dito.
Ay di ikay na-prank. O,
Kumbaga yung plan daw niya ay na leche, eh di parang mas tumama dun sa kanyang niluto.
oo, tumama nga.
Buong pagkakakala ko po, minatamis talaga. Oh. Na-prank.
Pero masarap.
Sarap.
Yari ito kay kapanganay. Mm. Ayun, hanggang dito na lang po at kami gagabihin ha. Ano? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Basta ano, kung tayo man ay nagkamali, doon tayo matututo. Laban lang. Ayan, kagaya niyan, nagawa natin ng paraan. Akala ni, hindi, kung tutusin, hindi siya failure eh. Dahil masarap eh.
Oo.
Ano?
Oo, masarap ah.
Kaya lang, siyempre, ang iniisip ko, yung kung ano yung plano ko.
To the point, ano, nawala yung to the point.
Oo, yun. Siguro, dinirect lang ako sa ano ba yung mas better. Eh, at least pagsunod, oh.
Kaya, aral yan, aral, hindi yan pagkakamali.
Alam ko na kung anong gagawin. Oo, yan. Tama. Yun lang po. Maraming maraming salamat. Bye.